Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Tatsuki Motovlog. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, nasa 92 days daw na buntis yung kanyang inahing baboy, pero naglalabas na po ng mga dugo. Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagbubuntis po natin mga alagang mga baboy. Inahin man yan o dumalaga man yan. Kapag dumalaga po natin mga inahing baboy, ganun pa rin. Yung kanya pong pagbubuntis po ay aabot po yung 109 to 119 days, average of 114 days. So pareho lang po yan mga kaibigan, dumalaga at saka yung mga inahing baboy po natin. Para atin pong ma-confirm na buntis po itong mga inahing baboy, 21 after bulog po iyan, dapat atin pong i-detect kung nagre-reheat ba sila o hindi. Kapag hindi po sila nagre-reheat the first 21 days, atin naman pong obserbahan for the second 21 days. So hanggang 42 days. Pagdating po ng 42 days, kapag hindi naman po sila naglandi, ayan po, may chance po na buntis po itong mga inahing baboy. Para atin pong ma-confirm na buntis talaga po itong mga alagang inahing baboy, pagdating po ng 75 days pataas, nagsisimula na pong kumilos yung mga biik sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy. Yan po yung tinatawag na quickening o yung paggalaw po ng mga biik doon po sa loob ng kanyang tiyan. So dapat pagdating po ng 75 days or 80 days pataas, kapain nyo po yung tiyan ng mga inahing baboy nyo. Kapag meron po kayong mga makapa na biik na kumikilos doon sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy, yan po mga kaibigan, 99.9 to 100% na buntis po yung ating mga inahing baboy. Pero kapag sa mga panahon na iyan, 75, 80, 85, 90, at wala po kayong makapa doon sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy, yan po ay hindi pa po natin ma-justify na positive po na 100% na buntis siya. Kasi po, hindi pa natin nakapa yung mga biik. Minsan kasi, kapag yung ating mga inahing baboy po ay nagbubuntis ng kukunting biik lang, minsan, ito po yung ating makakapa ng nasa 90 days pataas. Compared po na kapag ito po ay nagbuntis ng mga 10 pataas, so 75 days to 80 days, yan po, atin na pong simulang makapa yung pagkilos ng mga biik doon sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy po mga kaibigan. Ngayon, sa tanong po natin pong subscriber na yung kanya po daw inahing baboy nasa 92 days, pero nagsimula na pong naglabas ng mga dugo doon po sa kanyang puwerta.
Ang ito po mga senyales po mga kaibigan, ito po ay indication na yung inyong inahing baboy po ay mayroong problema sa loob ng kanyang cervix o nagbubuka po yung kanyang cervix. Ibig sabihin yan, kapag bumubuka po yung cervix ng ating mga inahing baboy at 92 days, mataas po yung chance na siya po'y makukunan. Kasi po, kapag dugo po yung lumalabas, bumubuka po yung cervix niya. Pero kapag mga white blood lang yung lumalabas o clear fluid lang yung lumalabas, yan po ay mga discharges lang na mga normal na ating mga inahing baboy. Pero kapag dugo na talaga po yung lumalabas po mga kaibigan, ibig sabihin yan, bumubuka po yung kanyang cervix. Kahit pa hindi pa po niya kabuwanan. So ngayon, doon na po papasok yung term natin na talaga pong sinyalis yan na makukunan po yung mga inahing baboy po mga kaibigan. So ngayon, yan po ay hindi po natin yan mapipigilan. Kasi po, once na bubukas po yung cervix nating mga inahing baboy, hindi na po yan magsasara. Bubukas na po yan. Hanggang po yung mga biik po ay lalabas po mula po sa loob ng kanyang tiyan, palabas po ng puwerta po mga kaibigan. Kasi nga po, kapag bumubuka yung cervix, magkakaroon yang ng uterine contraction. Magkukontract yung kanyang uterus. Kapag nagkukontract yung kanyang uterus, maitulak palabas yung mga biik kahit na hindi pa po kabuwanan po mga kaibigan. So dapat talaga, kapag buntis po yung mga inahing baboy, dapat ilayo po natin sa stress. Nang sa ganon, hindi po sila makunan. Sayang kasi po yung mga biik kapag nasa 92 days nang, pero nailabas pong hindi po sa tama sa oras. Malapit na po yung maging 109 to 119 days. So, dapat alagaan natin mabuti yung ating mga inahing baboy kapag sila po yung magbubuntis po mga kaibigan. So, masasabi ko lang po sa aking pong subscriber na natatanong tungkol po sa paglabas ng mga dugo doon po sa kanyang puwerta at 92 days, yan po kaibigan ay senyales na siya po ay makukunan. Pero kapag nanood ka ngayon, sana po magko-comment ka dito sa baba kung ano na ba ang kinahinatnan sa inyong baboy na lumalabas ng dugo doon po sa kanyang puwerta at 92 days. Yan po ang aking aabangan, ang inyo pong kasagutan po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!